Ito na nga, matitikman na natin ang lasa ng pares ni Diwata. So, nalahukan na natin mga kapakners ng mga ingredients. Kain po. Makakakain na rin kami. Ang haba ng pinila namin dito sa Paresan ni Diwata. Tingnan niyo naman ang pawis ko. So, hello mga kapakners. So, nandito na nga kami sa Pares Overload ni Diwata mga kapakners. At ito na nga, matitikman na natin ang lasa ng pares ni Diwata. So, nalahukan na natin mga kapakners ng mga ingredients. Halo-haloin lang natin mga kapakners. Kain po. Ang sarap. Ang sarap ang pares ni Diwata. Sobrang dami mga kapakners na laman. Unli soup at saka unli rice. May soft drinks. Pares ni Diwata. So ayun mga kapakners, medyo natagalan kami makatapos ito kumain kasi nga hinihintay pa namin si Pakners JB. Bukod kasi yung in-order niya sa pila ng chicken ni Diwata mga kapakners. Ang haba ng pila. Ang order ko naman mga kapakners ay pares overload. So ayan. Unli soup siya mga kapakners, kaya humingi uli kami ng sabaw.
Sobrang tiis mga kapakners sa pagpila dito sa paresan ni Diwata mga kapakners. Makatikim lang ng pares ni Diwata. Kung ano ba talaga ang lasa ng pares ni Diwata. Pero sulit naman at masarap naman yung lasa ng pares ni Diwata mga kapakners. Ang bagal mga kapakners ng pila ng chicken. Kasi nga mabagal siya lutuin mga kapakners.
So
mga kapakners, dito mainit pa. At dito kami nagtagal mga kapakners sa Siken ni Diwata mga kapakners. So alas 7, mag-8 na ngayon mga kapakners. Alam niyo ba alas 5 pa, nakapila na kami dito. Pero ngayon mag-alas 8 na. So kay kapakners Jimmy ito, itong siken mga kapakners. At tiyagaan lang talaga makapagpila at para makatikim ka ng pares. Wala.
Wala na, umalis na.
Ng pares overload ni Diwata mga kapakners ay itong siken ni Diwata. Ang laki niya mga kapakners. Ang siken ni Diwata mga kapakners ay 120. Only rice na rin siya mga kapakners at only soup. So tingnan nyo mga kapakners. Ito yung ipinila ni Pakners JM. At ngayon mag-i-8 na. Sobrang tagal. Ayan, kakain na mga kapakners si Pakners JB ng pares ni Diwata. Alas 5 kami pumila ngayon, mag-i-8 na. Kung gusto mo talaga makakain mga kapakners ng pares ni Diwata, magtiyaga kang pumila mga kapakners. 8:35 na, alas 5 pa lang, may pila na kami dito.
Ano masasabi mo si pares ni Diwata?
Masarap.
Masarap talaga.
Kasama yung
So, tikman ko rin mga kapakners yung siki ni Diwata. Ang laki ng siki ni Diwata.
sa pares, madali lang pumila. Kasi yan, nakabuti na dalawang oras. Madali lang naman siya makita dito. Madali lang makapunta.
Crunchy, mga kapakners.
Ang chicken na ano, 120.
Mainit.
120 pesos. Yung pares, 100. Parang only rice, only sabaw, isang soft drink.
Hindi lumabas si Diwata.
Busy si Diwata guys.
Nagpapapicture sana kami kay Diwata mga kapakners, kaya lang wala siya.
Busy.
Busy siya. Kanina nung dumating kami, nasulyapan namin siya at merong kuha ako, kaya lang medyo malayo. Ngayon sabi niya, hindi muna daw magpapapicture kasi nga tumutulong siya kanina doon sa kanilang business. Then, sunod naman, nagpasahod siya sa mga tauhan niya. Tapos ngayon, hindi pa siya nalabas, di pa rin namin siya nakikita. Siguro next na punta namin dito, makapagpa-picture na kami sa kanya.
Ang haba pa ng pila guys sa labas.
Sobrang daming tao mga kapakners. Kung gusto mo talaga makatikim ng pares overload ni Diwata, magtsatsaga ka talaga pumila. At matitikman mo rin yung gaano kasarap yung pares ni Diwata. So natikman naman namin, masarap naman siya mga kapakners. Kaya pala binabalik-balikan ng mga tao.
Naman, oh, 120 pesos.
Chicken. Hindi chicken yung salita niya. May iba siyang version ng chicken.
Chicken.
Version niya yun.
Tagalog na Tagalog mga kapakners, chicken.
Mabilis niyo na ito matatagpuan, di ba? Pag galing kayong MOA, sasakay kayo ng multicab. Tapos magtanong kayo sa dispatcher, kung saan yung, located yung Diwata Pares. Tapos doon kayo ibababa.
Yan yung mga kapakners, haggard na oh. Sobrang pinagpawisan talaga kami pagpila. Hanggang ngayon pag kumakain kami, pawisan talaga.
Nauna na si mama kumain ng pares kasi pumila pa ako sa chicken. Sobrang tagal. Kaya tigil-tigil yung si mama naka-standby lang. Ako naka
Yung pares overload mga kapakners is mabilis lang. Kasi sunod-sunod yung dating ng pork niya, yung tatagkarin, mabilis lang ang proseso. So yung chicken ni Diwata naman, medyo mabagal mga kapakners. Kasi 15 pieces.
15 pieces, ang time nito ng isang oras o 30 minutes. Ayun.
Matagal dumating. Pag nagdala ng 15 piraso mga kapakners, ang balik uli nun, 30 minutes to 1 hour. Kaya ang tagal magpila.
Kasi pag napila yung isang tao, minsan ang in-order nila ay mga lagpas pa sa 40. Kaya yung kasunod mo, maghihintay ng bagong oras.
Tatayo ako bibili. Para makita nga yun. Tapos na ako kumain mga kapakners. At hinihintay ko lang si Pakners na kumain naman ng chicken na in-order niya. Ang in-order ko naman mga kapakners ay pares overload. Medyo napapagod na ako mga kapakners. Gusto ko nang humiga. <laughs> Masakit ng binti ko pa ako. Kaya lang, ang layo pa ng biyahe namin mga kapakners. Biyahe pa kami ng Dasmariñas. Galing kami dito sa Diwata Pares mga kapakners. Dito sa Parisan ni Diwata.
So mga kapakners, hanggang dito na lang ang aming video mga kapakners. Hindi kami nakapagpa-picture kay Diwata kasi busy siya. Siguro next na punta namin dito makapagpa-picture na kami. Pero na tuloy pa namin kanina siya mga kapakners. Medyo malayo nga lang. So hanggang dito na lang mga kapakners ang aming video. Nakatikim din kami ng pares overload ni Diwata at ng Sikin Joy ni Diwata mga kapakners. Salamat po sa inyong panonood. Bye! Tara. So ayan mga kapakners, kami ay uuwi na.